Ano sa lupa? Para kaya maganda sa ulaw Ini siya, balutin siya sa ilang plastic. Ini sa lupa. Butang siya sa ano sa trapon. Mabasag. Ilagay ko sa apat na eskina sa iyong kababuyan.
Oo, lagi. Bantay na ko dito. Unang kay magtuo ani.
Ikaw may mo tanong mana, tuyo mo siya. Ikaw mo tanong ito. Hindi sila. Anong ilabay pa nuna niya? Ano ko to? Adon. Ikaw gid sir mo tanong ko sir. Tanong mo na kaya mo na pag eskina ka ng babuyan nimo. Kay dili na sugod og piste. Kanang tawag na piste, mao na yung ato sa sakit sa mga anak. Piste ba? Aratayon ba? O, tagaan nato sa ang hayop nga dili magkasakit. O, mao na siya.
Pila man na, pila man.
Ang apat na bulalakaw, depende sa laki. Pero ritualan ako ni bago na yung pag sa inyo.
Kanan ba ko?
Isa, dalawa,
Bigyan para baboy.
tatlo, apat. 100 na kumataga kasi para naatay gamit. Ang limon sa pag 100 na kumatag sa inyo. 800 na din sir. Wala na ibayad ang ritual.
Nagkuhan na kay Kalunes ko, wala kuan.
Wala, 800 na na. Ha?
Ka Lunes palit ko Lunes.
Oo, 800 na na. Ang ritual, wala na ibayad. Kunin ang kawayan, wala bukas. Kasi sa sulod ang di ba?
Kunin mo ba ano?
Original na sir. 200 ang mga taga ng sabat, pero ihatag ako sa mag 100. Ah. Tinuod na kay siyempre, mga dili. Libon na, libon niya kawayan nga dili sundan kay daot sa imong lawas. Nasa tayo dito nga bao, mao na ni.
Oo, na.
Para sa tao na. Sulod ang init, ay sulod ang kulam, dili sulod ang bala, dili sulod ang kulam, kalpo, dili sulod ang kanto.
Kaya ito
Pintas kini mo na, Kay limon man yung ang butas.
Wala man ako dati.
Niyog. Apat na kalikasan ang ikarga sa ninyo. Hangin, lupa, tubig, apoy. Mga kutya na kilala
Marami man ako dyan.
Steve, kana kita bitan doon. Di ka maikot ng tama.
Ano, memory?
Mga nakakara. Magnet na siya, mamagnet. Ang bilis siya, mamagnet.
Eto na to.
May tatlong gyapon na siya, kidlat na green, buo siya, bulston, kidlat.
Bago na ngayon eh. Night na.
Magnet pa rin siya.
Ayan.
Yung mga gamit natin.
Ano ito na ba ito pala nito?
Ha? Bato balani, yung bato nga dumidikit sa bakal. Mo na bato balani, pero bihira ka makakita na. Ang ako dire, pang iwas bala, iwas kulam, pang aksidente, kidlat, may tatlong, yan, iba yan, dalawa na yan, tatlo na yan. Sa ibig nga maputuhan ng baril, kining pan, niyog nga walang mata, dili bumutong armas. Kana, tikong-tikong sana, di makasalita ang tao. Mga mga tikong-tikong. Nangka nga ba to? Manaasap ka. Wapo tayo mga nangka na to. Original na. Sige, bye. Salamat. Ano, ano. Moonstone sa dagat.
Hindi ko tawa.
Moonstone na siya. Sa dagat na lang ang moonstone.
Nasa ba't maganda kami?
Maganda sa mga hanap buhay, yung tao mabigyan ng harmony. Ang tao, naging mabait sa'yo. Yan ang tinatawag na moonstone.
Dagat yan?
Oo. Moonstone. Buhay, buhay na yan kasi nadasama na.
Nanay,
Mga tao, tuwa ng tao.
Moonstone. Dito yung gamit mo.
Dagat ka, meron ako yan. Kapareho na mo.
Moonstone.
Sila yung dalawa?
Pareho ang isa. Moonstone.
Kapag iba ng kulay.
Okay.
Ano naman yung balon? Kuya dyan.
Ano kaya?
Tinisting sa bala yan, hindi mabasag. Pinarinig.
So, ayan.
Sige, tao na pero brother na.
Yun ang tapong dagat.
Ito?
Pareho.
Pareho?
Pangalan Bisaya, tapong dagat. Moonstone sa English. Moonstone, tapong.
Sabi parang ano to, parang
Pinarin nila. Ganun. Nilagay na sa bangkila. Oo. Oh, yan. Kasi 2014, nagpalabas na kita yan eh.
Ibig sabihin nakukuha ko sa ilalim.
Sa ilalim ng dagat talaga. Materialis yan, sir. Nakuha yan doon sa nagsisisid. Ngayon, nagawa ng kalikasan siya, ganun ang hugis.
Ibig sabihin kung sa bumi siya na
Oo. Kasi nabilog yan sa dagat, sa tubig, sa agos. Nabilog yan. Tulad sa bato mo rin, galing sa iba. Ito yung bato mo galing sa iba. O hindi kaya kabasagin yan eh. Pero ang power ng bato mo, pinakamatigas na bato sa buong mundo yan. Pangalawa yan sa diamond. Yan naman ang pinalabas sa Pilipinas na hindi kaya nila basagin eh. Lalo na kung pinarga ng dasal. Sagot, masubukan mo yan. Pag nasa sayo na yan, ginagamit sa barko, iniinom yan. Pag magtrabaho. Pag pinakwintas, dito yan sa dibdib. Dito sa likod, oh. Oo. Nakatayo, nakatiputan. Oo.
Parang bigyan mo sa ulo mo.
700, legit. Kahit pasukin mo yan, pag mabasag mo, may 5,000 ka sa akin.
Meron pa rin yan.
Bilangan kita agad, 5,000. Oh. 1, 3, 4, 5. Bigay ko to sa'yo, basagin mo. Oo. Baga nasusian ba? Binagyan ng susi. Kasi maraming pagtulong ngayon, pero ang karga na lang sa magkatalo. Ang orasyon ba? Yung dasal talaga na buong dasal sa bato mo nga binibigay dyan. Kasi bato mo, maraming dala yan. Sa kabal, sa lakas, bato isang ito yan eh. Pang bulag mo yan. Diba yan? Iniikot yan sa bahay, hindi makapasok ng tao. Libon yan eh. Libon. Pareho nga ito, libon, no? Puro libon yan. Yan, libon yan. Yan, hindi ko na yan. Hindi ko sa interview.